Isang O F W nga na nagbakasyon sa Pilipinas at pabalik ng Kuwait ang nag-share ng kanyang experience tungkol sa pagkuha ng terminal fee refund sa airport. Ang terminal fee refund ay kadalasang nakukuha ng mga O F W sa tuwing bumabalik tayo ng abroad. At sayang na sayang din talaga kung hindi natin makukuha ito. Sa mga ibang airline staff ay kailangan niyong magtanong sa kanila kung paano ito makukuha. Katulad nga ng naging experience ko before nang sumakay ako sa Qatar Airways, kung saan hindi ko nga nakuha ang terminal fee refund ko sa airport dahil wala ngang nag-assist sa amin noon. Pero kadalasan naman ay nakakakuha tayo ng refund, lalo na pag sa Kuwait Airways ako sumasakay. Yung mga kababayan nga natin doon ay nag-a-announce sa mga pasahero at nire-remind na kuhanin ang ang terminal fee sa counter kung saan nakapwesto ang kanilang desk. Pero alam mo ba na pwedeng hindi mo makuha ang terminal fee sa airport kahit available pa ito? Panoorin mo ang video na ito kung paano mo maiiwasan ang ganitong pangyayari.
Wala ka na makukuha ang terminal fee pag pabalik ka ng abroad kung wala kang dalang hard copy ng O E C mo. Parang si Kuya dyan, nga nga. <laughs> As in nga nga. Wala ako nakuha ter- uh, terminal fee kasi nga wala akong hard copy. Meron lang ako is yung P D F file ko. Eh, which is kailangan pala kung magki-claim ka ng terminal fee na five hundred fifty pesos, it's dapat meron ka may pe-present na hard copy ng O E C mo. So isa itong magandang paalala sa ating mga kababayan, regardless kung nasan bansa ka man papunta, basta O F W ka, dapat meron kang hard copy ng O E C mo para ma-claim mo yung terminal fee. So ayan, to all my kababayan, dyan sa Kuwait at kahit nasang bansa ka man, <laughs> huwag kang gagaya kay Kuya dyan na babalik na walang hard copy ng O E C. Again, always keep safe and God bless you all. Love you, love you.
At para sa mga hindi nakakaalam, ito ang madaling paraan upang makuha ang maibabalik na five hundred fifty pesos terminal fee para sa mga O F W. Ang five hundred fifty pesos na refundable na bayad ay isang programa ng gobyerno bilang benepisyo sa mga overseas Filipino workers O F W na umaalis ng bansa upang magtrabaho sa ibang bansa. Ang mga hakbang upang makuha ang refund ng terminal fee ay madali lamang. Una, dalhin at ipakita lamang ang iyong nakaprint na itinerary receipt at isang valid na identification sa refund booth o sa Manila International Airport Authority Office. Pagkatapos, ipakita ang Overseas Employment Certificate, O E C, ang iyong work permit o work visa o employment contract o anumang katulad na dokumento na nagpapatunay na ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa.
May iba pang mga airline na may malaking bilang ng O F W na may nakalaang booth sa departure waiting area kung saan ang Overseas Employment Certificate ay isa-submit kapalit ng terminal fee. Ang mga O F W ay opisyal na naitatala sa pamamagitan ng sistema ng Philippine Overseas Employment Administration. Laging tandaan ang oras ng iyong flight kung may mahabang pila sa booth ng refund ng terminal fee o sa opisina ng Manila International Airport Authority. Ang opisina ng Manila International Airport Authority ay bukas mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, Lunes hanggang Biyernes, maliban sa mga araw na walang pasok o holiday. Para sa mga hindi O F W, maaari mo ring i-refund ang iyong hindi nagamit na terminal fee kung na-miss mo lang ang iyong nakatakdang flight.
Aside from O F Ws, airline passengers whose flight were canceled may also avail of a refund.
Dahil may mga pagkakataon ng mga pasahero ay hindi nakakaalis, nag-expire ang ticket, at uh, for some reason uh, nag-cancel sila at nung, mag- nung hindi na pwedeng gamitin. So ito dapat ho, isusoli natin sa pasahero yung mga taxes na yon kasi hindi ho sila gumamit ng ating paliparan.
At kung nagustuhan nyo ang video na to, ini-invite ko kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at pahit na na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.